P D C stands for Practical Driving Course. So more on practical driving naman ang ituturo sa'yo dito. Pwedeng four wheels o two wheels, depende sa kung ano yung kailangan mo at gusto mong matutunan. Ang presyo nito ay iba-iba din. Depende yan sa driving school na napili mo. Iba rin ang presyo para sa four wheels at iba rin ang presyo para sa two wheels. Iba-iba rin yung oras na i-consume mo dito. Merong fifteen hours practical driving, eight hours, five hours o three hours. Depende yan sa i-offer sa'yo ng driving school na napili mo. Pero syempre, depende rin yan sa skill na meron ka na. Sa P D C, ang unang ituturo sa'yo ay ang pre-safety check ng sasakyan bago ka sumakay o magmaneho. Ang sunod naman na ituturo sa'yo ay ang actual driving standard. After na maituro na sa'yo ang pre-safety check at ang actual driving standard, ay sasabak ka na sa actual driving test. Pag naipasa mo na ang iyong actual driving test, congrats! Pwede ka nang mabigyan ng P D C Certificate. After mo matapos ang iyong practical driving course at maipasa mo na ang actual driving test, kukunin na nila ang iyong picture at i-encode ang iyong data sa kanilang database. Yung database nila ay nakalink sa data ng L T O. Intayin mo nang ma-print ang iyong P D C Certificate. Walang expiration ang P D C Certificate. Pero kukunin ito ng L T O once na nag-apply ka na para sa lisensya. Once na makuha mo na ang iyong P D C Certificate, mag-iintay ka na lang ng thirty-one days. Take note, thirty-one days after mo makuha ang iyong student permit ay pwede ka na mag-apply ng lisensya basta dala mo na ang iyong P D C Certificate. Hit mo naman yung like kung nakatulong sa'yo ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin at pindutin mo na rin yung bell button. Okay? Ingat!